Ikaw at ang asawa mo ay matagumpay na mga negosyante, maayos ang takbo ng inyong kabuhayan, at lubos ang tiwala niyo sa inyong business partner. May plano kayong transaksyon na maaaring makapagpabago sa buhay niyo at maaaring makatulong pa lalo sa paglago ng inyong negosyo. Gigising kayo ng maaga, ihahanda ang lahat, pera, dokumento, at mamahaling relo na tanda ng iyong tagumpay. Pero sa araw na yon, hindi na kayo muling makakauwi pa. Wala kayong iniwang mga bakas o palatandaan sa kung anong nangyari at sa kinaroroonan nyo. Ito ang istorya ng mag-asawang negosyante na sina Henry at Margie Pantollana at ng kanilang kasosyo na si Richard Cadiz na bigla na lamang naglaho at hanggang ngayon ay hindi pa rin nakikita. Ano ang tunay na nangyari sa kanila? Isa ba itong kaso ng kidnapping o isang transaksyong nauwi sa kapahamakan? Bakit hanggang ngayon ay hindi pa rin sila natatagpuan? Anong bagong lead ang hawak ng otoridad na maaaring makatulong sa paglutas sa kaso? Posible ba na ang pagkawala nila ay may kinalaman sa kapatid ni Henry na si Hector Pantollana na nasangkot sa napakalaking investment scam noong nakaraang taon? Samahan niyo kong suriin ang bawat piraso ng ebidensya at tuklasin ang posibleng motibo sa likod ng misteryosong pagkawala ng mga negosyante sa episode natin ngayong araw, kaya tutok lang. Ngunit bago ang lahat, huwag pong kalimutang i-like ang video at mag-subscribe, at turn on ang notification bell bilang tulong sa katulad kong maliit na content creator. Maraming salamat po. July 6, 2025. Isang ordinaryong araw na nauwi sa isang misteryo na naging malaking palaisipan sa publiko. Isang mag-asawang negosyante at kanilang kasosyo ang biglang naglaho matapos umalis sa kanilang kondominium sa Pasig. Ayon sa investigasyon, nakuhanan ng CCTV ang tatlo habang lumalabas ng kani-kanilang mga silid sa isang kondominium sa Pasig City. Nakuhanan din ang pag-alis ng gamit nilang sasakyan sa araw na iyon na isang itim na SUV. Bitbit nila ang ilang mahahalagang gamit, kabilang ang pera at mamahaling relo na tinatayang nagkakahalaga ng 20 milyon pesos. Papunta raw sila sa isang business transaction at isang alias John ang katagpuan nila. Ngunit mula noon hindi na sila muling nakita. Bandang tanghali, tinangka ng kanilang mga anak na tawagan sila, ngunit hindi na makontak ang alinman sa mga cellphone. Ang huling komunikasyon na natanggap ng pamilya ay isang video call gamit ang telepono ni Margie. Ngunit walang anumang salitang binanggit ang tao sa kabilang linya at hindi rin ipinakita ang mukha nito. Kinahapunan, may nakakita sa sasakyan nila sa Cavite bandang 7:30 ng gabi. Kapansin-pansin ang isang puting van na tila nakabuntot sa kanila. Pagkalipas ng ilang araw, napag-alaman ng Presidential Anti-Organized Crime Commission na may mga ATM withdrawals at credit card transactions na ginawa matapos ang kanilang pagkawala.
May mga taong gumamit sa kanilang mga bank accounts at hindi lang maliit na halaga ang kinuha, tinatayang milyon-milyong piso ang nilabas mula sa mga ATM ng mag-asawa. May nakita rin na paggamit ng credit card ni Margie sa isang cellphone shop sa Fairview, Quezon City, habang ginamit naman ang credit card ni Henry sa isang coffee shop sa Cavite noong August 10, higit isang buwan matapos silang mawala. Matapos maisumite ang kaso, agad din tumutok ang Criminal Investigation and Detection Group o CIDG sa kaso. Ayon sa ahensya, mayroon na silang mga leads at persons of interest na tinutukoy. Batay sa mga CCTV footage, credit card usage, at iba pang electronic records, 5 tao ang iniimbestigahan sa ngayon. Naglabas na rin ng subpoena ang CIDG sa mga taong posibleng may kinalaman sa pagkawala ng tatlo. Isang teorya ang lumutang na ang pagkawala nila ay maaaring bunga ng isang business deal gone wrong, isang transaksyong maaaring nauwi sa pagtatalo, pandaraya, o pagpatay. Ngunit nananatiling pa ring bukas ang lahat ng iba pang posibilidad, kabilang na ang kidnapping, inside job, o maingat at planadong pagdukot. Posible din na ang alias John na katransaksyon nila ay nagka-interes sa dala-dala nilang mga valuables tulad ng malaking halaga ng pera at mamahaling relo. Habang patuloy ang investigasyon, hindi nawawala ng pag-asa ang mga kaanak. Naglabas sila ng pabuya na 300,000 pesos para sa sinumang makapagbibigay ng anumang impormasyon tungkol sa kinaroroonan nina Henry, Margie, at Richard. Hindi pa malinaw kung ano talaga ang nangyari at wala pang nakikipag-ugnayan sa mga pamilya o nagpapahingi ng salapi o pangtubos kapalit ng paglaya ng mga biktima. Ayon sa kanilang mga kaanak, hindi sila naniniwalang basta na lang mawawala ang mag-asawang Henry at Margie. Wala silang alam na may nakaaway ang mga ito o mga taong may matinding galit sa kanila. Mabuting tao daw ang dalawa at maayos makitungo sa mga empleyado at mga kakilala. Kung ito man ay kidnapping, bakit walang ransom? Kung ito ay business dispute, bakit walang lumalantad na kalaban? At kung may mga taong sangkot, saan nila posibleng itinago ang mga biktima? Posibleng ilang linggong minanmanan ang mga biktima, inalam ang bawat kilos, sinundan ang bawat lakad. Ang krimen ay hindi basta-basta at pinag-isipan at plinano ng mabuti, at isinagawa ng maayos at buong ingat. Ang tanong, sino ang utak sa likod ng krimen na ito? Ano ang totoong motibo at bakit ginawa ang pagkidnap? Sa mga hindi nakakaalam, si Henry ay kapatid ni Hector Pantollana, isang negosyante na nahaharap sa akusasyon ng malawakang investment scam at mga kaso ng estafa sa Pilipinas. Si Hector Pantollana ay tinukoy bilang may-ari o pangunahing tao sa likod ng mga casino junket operations na umano'y nag-aalok ng investment schemes na may mga pangakong mataas na kita ngunit hindi natupad. Maraming Pilipino sa iba't ibang bahagi ng bansa ang naghain ng reklamo laban sa negosyante. Inaresto siya sa Indonesia, Bali, noong November 9, 2024.
May Interpol Red Notice na inilabas para sa kanya, at pagkahuli ay dinala siya sa Jakarta bago ipinatupad ang deportasyon pabalik sa Pilipinas. May 17 warrant of arrest laban sa kanya na may kaugnayan sa mga kaso ng estafa at syndicated estafa. Ayon sa mga ulat, humigit kumulang 67 milyong dolyar o halos 4 na bilyong piso ang halaga ng pinaniniwalaang na-scam niya mula sa mga biktima. Ilan sa mga biktima ay natukso ng pangakong kita buwan-buwan, buy and sell operations, mga casino junket, at iba pang investment activity na tila lehitimo, ngunit may malakas na indikasyon ng panlilinlang. Ang ilang mga netizens sa social media ay nagbigay ng ibang teorya sa tunay na nangyari sa mag-asawang Henry at Margie Pantollana. Ang pagkawala ba nila ay may kinalaman sa investment scam ni Hector? May posibilidad ba na kasabwat sila? Sila ba talaga ay nawawala? O nagtatago lang? Katakataka din daw na ngayon lang inireport ang pagkawala pagkaraan ng ilang linggo at buwan. Mahigit 2 buwan na ang lumipas mula nang maglaho ang mag-asawa at kanilang kasosyo. Sa bawat araw na dumadaan, mas lumalakas ang panawagan ng tulong at hustisya mula sa kanilang mga mahal sa buhay. Hanggang ngayon ay wala pa rin kasiguraduhan kung nasaan sila. Walang katawan, walang ransom, at walang katiyakan kung sila'y buhay pa o tuluyan ng nawala. Ang kasong ito ay nagbigay babala sa lahat na sa mundo ng negosyo, hindi lang pera ang nakataya. Minsan, mismong buhay at kaligtasan mo ang maaring maging kapalit. At ang tunay na panganib ay hindi laging nasa labas kundi nasa paligid mo lang at sa mga taong nakakasalamuha mo. Kapag ang tiwala ay nagamit sa maling paraan, maaari itong mauwi sa trahedya. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, mag-comment, like and subscribe. Makakatulong po iyon sa katulad ko na maliit at baguhan na content creator. Hanggang sa muli, maraming salamat at God bless.